Kim Chiu ngayon palang nakaalis sa Pinas matapos ang problema sa passport, Paulo hindi nakasama. Matapos ang pagkakadelay ng pag-alis ni Kim patungo sa Korea dahil sa passport nito, ay natuloy na din nga ngayong hapon ang kanyang pag-alis, at sa kanyang pagdating sa airport, ay nakaabang naman sa kanya sila Sir M J Felipe at iba pa nitong mga fans. Nagbigay din si Kim ng mensahe at ilan sa detalye sa kanyang isusuot. Ayon kay Kim ay naghanda sila ng Filipino outfit.
Tayo ng Filipino ano, outfit. Kasi iba-ibang country, and then ang napanalunan ko ay Outstanding Asian Star, Star representing the Philippines. So, mayroon tayong mga Filipino touch.
Ayon din kay Kim ay super excited na itong may represent ang ating bansa.
And to represent the Philippines, of course, A B S C B N. So, nakaka, nakaka-excite.
Hindi naman kasama ni Kim si Paulo Avelino, samantala, kaagad naman sinulit nila Ate Heidi ang kanilang paglilibot sa Korea, habang iniintay si Kim.